Ay, meron ng
Ito ang aming Eid Mubarak.
Eid.
O, di ba? Mm, as you see naman. Talagang
Talagang, mm,
bongga-bongga. Merong, merong pang mulukiya.
Mulukiya. Mm.
Oh.
Ito isda. Ano ba ito?
Dakus. Allahu Akbar, ano ba yan?
Ang laki naman yan.
<laughs> Ano ba yun?
Na ano na, oh, baka mamaya maano yan siya.
Yan ang sus... <laughs>
Ma?
Ano?
Magtulod. <laughs> Matumba.
Baka
Oh.
Kaya nga eh.
oh.
Ala,
Bibigyan niya.
Hindi matumba, hindi matumba.
oy. Ang sarap ng ano. Tapos may paprutas pa sila dyan, oh.
Made from Agnes.
Oh, di ba?
Ate, masarap ito. Ito.
Anghang.
Mm.
Yummy, yummy.
Kain na, Agnes.
Mm, mas masarap pagkain ko.
Wala yung
Arabic food. Kasi nasa bansang Kuwait kami, guys.
pinicture mo? Saan mo pinicture? Sa cellphone ko?
Ayun. Mm.
Ah. Naku, gusto ko pa ang hindi naman, ah, gusto ko na hindi ko pa naman ginamit, hindi pa naman ako. Gusto ko ng dakus.